Hello po mga anang, mga anong. Ayan po si Nonoy Michael. Papunta sa ng bahay nila Mamang. Ayan.
Ha?
Ito po ang Magtama City. Kaya pakisundan niyo lang ako, mga anong, mga anang. Ayan po. Diretso sa bahay ni Mamang. Ikot nga lang. Ayan sa diretso sa bahay yan. Update ko kayo mga anang, mga anong sa ginagawa ritong basketballan. Ito po ay ang kauna-unahang public infrastructure ng Magtama City. Ayan po ang bali layout. Ito, kung mapapansin po natin mga anang, mga anong. Ayan po mga buhangin. Okay, ikot muna ako. <laughs> Ano yan?
Ah.
Sos.
Ano ta?
Ay, kahugog. Oh, tara. Yung dala kong pasalubong, oh. Mga anang, mga anong, oh. Santol. Tara. Daga ito sa bagay. Makaraho ka daga ho. Makaraho. Makara. Makaron. Ika. Ito iya good kita. Oh, makara. Karon.
Oh.
On hugog. Sige.
Oh.
Makaron yang. Kaya? Oh, si ano yung una pa ka. Ay, mahugog. Ron. Ayun oh.
Uta.
Oo.
Ay nako. Yan. Pagpaumanhin nyo na. Hindi na maka ano ng short. Sa kakabitbit ng dala kong pasalubong, papaya at santol yun. Maalog talaga yung camera natin. Pagpasensyahan nyo na. Ito po. Bali hukay po. Ayan po ay ang lalagyan ng poste. Halos pumagitna. Dito din sa kabila. Ito ginagawang sticking. Talagang tinapan muna. Ay, inaabot yung isang puno ditong Indian Mango. Bali whole court ang gagawin na basketballan. Ito po ang mga graba na paggagamitin. Ito po, talagang nakasaking na po para po matibay ang pundasyon. Ayan. Wala sila rito kasi po umulan kahapon. Kaya hindi na nakabalik. Saka hindi po makarating dito ang simento. Ano yung sasakyan magde-deliver. Ito pong graba, sinamantala na hindi po madulas ang daan, hindi po umulan. Kaya nagka ano na naidala na rito. Yung simento po, pag madili sa deliver, tsaka abutan ng ulan, malulusaw. Hindi kaya may expiration din po yun. Tsaka yung kabilya, saka na lang, pagsabay na lang sa hardware. Ito po. Na, uwi muna ako sa bahay. Yung ginawa nilang tent.
Tirik ang araw. Oh, papalapit na ako sa bahay nila Mamang. Mayad-ayad nga turo adlaw katon tanan. Oh, si Nonoy <laughs> kakaabot yang ka ng motor. Pwede madanlog.
Sinamitan
Ko maton, Nonoy, sa dikato sa ubos. Oo. Mat sa Bangkok ta mako ag mat sa maduea ta mako dang. Oo. Oo. Dinugangan ko no, mat sa pwede ta makon hidagari akong basi mako may obra ora. Sino pa gid may nagapasampot. Ayun si Onyot. Ayun. Sana malagyan na ng graba at magawa na 'tong barangay road o national road, provincial road, ano pa, municipal road. Na sana malagyan na po ng graba 'to para yung produkto namin hindi na mahihirapang ibaba sa bayan ng Pamilihan. Yan po ang lagi kong nasasambit sa vlog ko, na ang Magtama City kailangan na ng may magandang infrastructure. Gaya doon, ayun o, may motor pang dumarating. Naghahakot ng produkto po. Sinasamantala na pwede nang daanan ng motor o kaya na ng pagkarga. Kaya sana mga anong, mga anang, panawagan natin sa national government na malagyan na po ng graba itong mga road opening hanggat po ang pati na po yung tulay ng Dalipdip River. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito, ako nga pala si Anong G. Ayan. Init.